Binati naman ng coach ng Italy ang Gilas Pilipinas dahil na rin sa kahit na natalo ang Gilas sa tatlong games nila sa Group A ay nandun yung lumaban sila at dikit yung mga scores sa lahat ng kanilang laro. Yung chance na manalo ang Gilas ay nandun rin, kaso sayang rin talaga dahil posible ang panalo pero nawala ito sa kamay ng Gilas team. Nakikita ng coach ng Italy na good job ito para sa Gilas team pero mas good job sana kung nakuha ng Gilas ang panalo. Record na naman ang nagawa ng Gilas at simula noong nineteen eighty-two ay sila ang team na nag-host ng FIBA World Cup na walang nakuhang panalo sa preliminary round. Maliban sa Southeast Asian Games, history ni Coach Chot Reyes na kung saan tinalo sila ng Indonesia sa finals ay dumagdag pa ngayon ang pagiging host ng Pilipinas at walang nakuhang panalo sa preliminary round. Hindi naman nasayang dahil history na naman ito para sa Gilas team. Para sa mga ilang fans, sapat ba yung effort nila para sa gain na nakukuha ng Gilas? Unang-una na dyan ay may bayad sila kaya walang talo ang Gilas staff, mapa-coach o player. Ikalawa, yung mga fans ang gumagastos para makapanood ng laro. Yung iba naman matatapang at pumupusta pa nga sa Gilas team dahil na rin sa tiwala sila na kaya ng Gilas na manalo. Pero sa bandang huli ay puro talo pa rin kaya meron at merong pinanggagalingan ang komento ng mga fans. Yung mga fans walang bayad ang mga yan at sila ang gumagastos para sa kanilang subscription para makapanood ng laro, kaya sila talaga yung doble ang talo dahil gumagastos na sila, sumama pa ang loob nila at mahirap nga naman na maging masaya at makapagsabi ng maganda kung talo rin ang pusta nila sa Gilas team. May mali naman talaga sa mga fans kung nanalo naman ang Gilas team at negative pa rin ang komento at pure hate na talaga iyon para sa akin. Sa akin naman, nakabase lang tayo sa resulta ng laro. Ang talo ay talo at ang panalo ay panalo. May iba naman na masaya pa rin kahit talo at pwedeng nagiging plastic na lamang sila. Mag-iiba rin ang mga komento ng mga fans kapag nanalo naman ang Gilas kontra sa team ng South Sudan at China. Mas titindi pa ngayon ang kagustuhan ng Gilas team na manalo kontra sa South Sudan at China dahil may gusto silang patunayan ngayon sa mga Filipino basketball fans at ito ay kaya rin nilang manalo sa FIBA World Cup.
May mga nababash, may nababasa ko, and lalo na sa mga coaches, uh, hindi ito yung tamang panahon para i-bash sila kasi tao lang din tayo, nagkakamali, and ginagawa rin nila yung best nila, and kay coach, uh, uh, ginagawa niya lang din yung best niya, and sa kanya talaga babagsak kasi siya yung nagmamando dito, and ayun lang. So dapat suportahan niyo pa rin kung ano man mangyari kasi uh, para sa atin to, para sa atin yung ginagawa namin.
Para naman kay Rhenz Abando ay humihingi ito ng pangunawa ng mga fans at lumalabas na kahit puro talo tayo ay huwag nating masyadong i-bash ang mga players at maging ang coach natin. May punto nga naman si Rhenz Abando dito dahil na rin sa hindi pa tapos ang laro ng Gilas team at pwede pa silang makakuha ng panalo kontra sa team ng China o sa team ng South Sudan. Inaasahan na South Sudan ang isa sa makakalaban ng Gilas sa Group M dahil na rin sa matatalo ang mga ito kontra sa team ng Serbia na kung saan tinambakan ng Serbia ang Puerto Rico at tinalo naman ng Puerto Rico ang team ng South Sudan. At kung sa stats ang basihan ay mananalo na ang Serbia kontra sa South Sudan. Sa Group M na ang focus ng Gilas ngayon kontra sa team ng China at South Sudan.
Balikan natin yung pahayag ni Rhenz Abando na dapat ay suporta pa rin sa team ng Gilas at sumasang-ayon ako dito, pero yung katotohanan kasi na may record si Coach Chot Reyes sa SEA Games at maging dito sa FIBA World Cup ay hindi talaga maaalis sa memorya ng mga fans. Kaya ang dapat gawin ni Coach Chot Reyes ay maipanalo niya ang laro kontra sa team ng South Sudan at China at dito sigurado na makakabawi siya sa mga fans. Nasa kanya na ang mga players na kailangan niya para manalo at kung maganda talaga ang ball rotation ng Gilas at hindi naiipit itong si Clarkson ay mananalo ang Gilas. Huling-huli na ang laro ng Gilas at nagagawa nilang matrap si J C sa ilan sa mga plays. Sa laro nila kontra sa team ng Italy ay isa lang ang naipasok na naman ni Jordan Clarkson sa pitong attempts niya sa three-point area. Kung naging four out of seven sana ito sa three-point area ay panalo sana ang Gilas team. Lahat ay kailangan talaga na gumawa para sa Gilas team ngayon kontra sa team ng China at South Sudan at tignan nila yung tira na open talaga at hindi pilit nang sa ganun ay mas mataas yung chance na pumasok ito. Olympics ang focus ng Gilas ngayon at kung magawa nilang manalo kontra sa team ng South Sudan at China ay may chance na sila ang makakuha ng spot na ito. Nasabi natin na chance dahil na rin sa nangunguna pa rin ang Japan sa race to Olympics ng mga Asian teams dahil sa kanilang panalo kontra sa team ng Finland. Magiging pahirapan pa rin para sa Gilas team na makakuha ng panalo sa Group M dahil na rin kung ibabase natin sa laro ay halos ka-level lang ng Gilas ang China at South Sudan at fifty fifty ang lahat ng mga laro dito. Matatangkad ang mga players ng China at nakakapag-adjust na rin ang mga ito kasama ang kanilang naturalized player. Ang South Sudan naman ay maganda ang pinapakitang laro, may height, mabilis at may shooting rin sa three-point area kaya naman nakikita natin na hindi magiging madali para sa Gilas team ang mga laro nila sa Group M. Alam na alam ng mga players, lalong-lalo na rin itong sina Rhenz Abando at Clarkson na kailangan nilang manalo nang sa ganun ay makabawi sila sa mga fans at ito yung magbibigay sa kanila ng push o motivation para makuha nila ang dalawang panalo kontra sa team ng China at, at South Sudan. Tao rin lang si Coach Chot Reyes at nakakaramdam ito ng stress at nakikita na rin siguro ito ng mga players yung frustration niya as a coach, kaya naman sila na ang nag-step up at nagsasalita para na rin dito kay Coach Chot Reyes. Simple lang ang kailangan gawin ni Coach Chot Reyes at ang Gilas team at ito ay ang makakuha ng isang panalo para mabaliktad ang komento ng mga fans dito sa Gilas team.